Nagsisimula ang kwento kay Maddie Nears, isang kabataang babae na nakulong sa kabilang buhay at nahanap ang sarili na nag-iimbestiga sa kanyang hindi maipaliwanag na pagkawala. Sa kasalukuyan ay sinusubukan niyang makinig sa isang pulong ng paaralan na pinamumunuan ng punong guro, na kinukuha ang atensyon ng lahat sa pinakabagong kaganapan. Isinasaalang-alang ng pulisya ang pagsisiyasat ng nawawalang tao para sa kanya. Samantala, ayon sa mga pag-uusap ng mga mag-aaral, ang kanyang dugo ay natagpuan sa silong at hinihinalang wala sa kanya ang kanyang telepono nang mawala siya. Di nagtagal ay nakatagpo ni Maddie si Charlie, isa ring kaluluwa na nagmumulto sa paaralan mula pa noong dekada 90. Sa kabila ng mga pagtatangka na mapagaan ni Charlie ang mga nararamdaman ng babae sa kabilang buhay ay hindi nasisiyahan si Maddie sa kanyang bagong sitwasyon. Dinala siya ni Charlie sa paligid ng paaralan at ipinakilala siya sa grupo ng sumusuporta para sa mga namatay na individual na pinamumunuan ng isa pang multo na pinangalan ng Mr. Martin. Sa kanilang pag-uusap, binanggit ni Maddie na ang kanyang dugo ay natuklasan sa silong, kahit na ang kanyang katawan ay hindi kailanman natagpuan. Si Clark na isang kapwa kaluluwa, ay iniisip na maaaring siya ay pinatay at itinago ng salarin ang kanyang katawan. Gayunpaman, nababagabag siya sa buong karanasan sa grupo ng sumusuporta para sa mga namatay, lalo na't hindi niya alam kung paano siya namatay. Pagkatapos ay nagpasya si Maddie na umalis at alamin kung ano talaga ang nangyayari sa paligid. Ang kanyang paaralan na Split Rivers High School ay tahanan ng maraming multo dahil maraming mag-aaral at miyembro ng kagawaran ang pumanaw sa paglipas ng mga taon. Nalaman ni Maddie ang kwento ng ilan sa kanila noong panahon na siya ay nasa grupo ng sumusuporta. Si Rhonda halimbawa, ay pinaslang ng kanyang guidance counselor, habang si Charlie ay nagkaroon ng malalang reaksyon sa allergy. Kahit ang isang buong banda ng musika ay namatay sa paaralan sa panahon ng bagyo at sinasabing sila ay nag-e-ensayo pa rin ng kanilang pagganap sa kabilang buhay. Natuklasan din ni Maddie ang kwento ni Don, isang babae na namatay noong 60s na posibleng dahil sa bad acid trip. Habang sinusubukan niyang pagsamasamahin ang kanyang sitwasyon, naalala ni Maddie ang mga sandaling nakasama niya ang kanyang kasintahan na si Baxter at ang kanyang mga matalik na kaibigan na sina Roy at Natalie. Pagkatapos ay naglibot sina Charlie at Maddie sa paaralan kung saan nakita nila ang kanyang missing person poster. Gayunpaman, nang sinubukan niyang sirain ito ay ipinaliwanag ni Charlie na hindi niya mababago ang anuman sa mundo ng mga taong nabubuhay. Samantala sa loob ng isang klase, nalulungkot si Roy nang walang nagboluntaryong sumali sa paghahanap para kay Maddie. Tinanong pa niya si Baxter kung bakit hindi niya nilagay ang kanyang pangalan sa listahan ng mga nagboluntaryo. Ang lalaki ay mayabang na tumugon na wala ng saysay na maghanap. Sa huli ay humantong ito sa isang kaguluhan sa pagitan ng dalawa, kung saan nahulog ang telepono ni Maddie mula sa bag ni Baxter. Sa kabila nito ay nararamdaman pa rin ni Maddie na konektado siya kay Baxter at naniniwala siyang may magandang dahilan ito para kunin ang kanyang telepono. Gayunpaman, binalaan siya ng iba pang mga multo na huwag imbestigahan ang kanyang pagkamatay, na nagmumungkahi na ang ilang mga bagay ay mas maganda na hindi niya alam.
Sa halip ay hinihikayat nila siya na magpatuloy sa kabilang buhay at hayaan na ito, ngunit nananatiling nakatutok si Maddie sa paglutas sa misteryo ng kanyang pagkamatay. Nang maglaon ay pinayuhan ng grupo ng mga sumusuporta si Maddie na ang pangingialam sa mga bagay ay maaaring hindi magbunga ng anumang mga resulta, kaya mas mabuting pag-usapan na lang ang tungkol sa kanyang nararamdaman. Gayunpaman, tumugon siya na tila nawala na ang kanilang pakiramdam at memorya ng kanilang nakaraan. Pagkatapos ay lumabas siya ng paaralan, ngunit himalang bumalik siya sa silong kung saan siya huling naroroon noong siya ay mortal pa. Matapos ang ilang mga pagtatangka, sa wakas ay napagtanto ni Maddie na hindi siya maaaring umalis sa lugar ng paaralan dahil doon siya namatay. Kinabukasan, isang paglalamay ang gaganapin para kay Maddie. Dumalo ang kanyang ina, na nagtapos kamakailan ng 2 linggong programa sa rehab. Samantala, dinala ng pulisya si Baxter para sa pagtatanong at natuklasan ng ebidensya na niloloko niya si Maddie kasama ang isang cheerleader na nagngangalang Claire. Nagkamali si Baxter na nagpadala ng mensahe kay Maddie, na humihiling sa kanya na baguhin ang kanyang dadaanan para hindi niya makita si Claire. Ngunit dahil namatay ang baterya ng telepono ni Maddie, hindi niya nakita ang mensahe. Ito ang dahilan kung bakit ninakaw ni Baxter ang kanyang telepono, dahil gusto niyang burahin ang ebidensya ng kanyang pagtataksil. Sa kabilang buhay ay narinig ni Maddie ang lahat na ikinadurog ng kanyang puso. Sa panahon ng pagluluksa, humingi ng paumanhin si Roy sa isang guro para sa naunang alitan nila ni Baxter. Gayunpaman ay naniniwala rin siya na may seryosong nangyari kay Maddie, dahil siya ay matagal na niyang kaibigan kaya alam niyang isa itong determinado at independent na tao na hindi basta-basta aalis ng walang dahilan. Dahil sa labis na emosyon, lumipat si Roy sa isang sulok ng silid-aralan upang tumayo sa tabi ng bintana. Maluha-luha na pinapanood niya ang iba na nagkukumpulan sa labas na may mga kandila sa kanilang mga kamay. Si Maddie na labis din na nalulungkot, ay tumabi sa kanya at nagpapasalamat dahil nandyan siya palagi para sa kanya kapag walang ibang nagmamalasakit sa kanyang pagkawala. Sa sandaling ito ay nakita ni Roy ang presensya ni Maddie at direktang tumingin sa kanya, at tinawag ang kanyang pangalan. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na talagang nakikita niya ang kaluluwa nito. Sina Maddie, Charlie at Roy ay nagulat sa hindi inaasahang pangyayari gayunpaman. Ito rin ay nagpapatunay ng isang bagay na sigurado, patay na talaga si Maddie. Sa kabila ng pagkabigla, hindi siya nag-aksaya ng oras at ipinagtapat kay Roy na si Baxter ay nagtaksil sa kanya dahil kay Claire. Gayunpaman bago pa niya maihayag ang higit pang mga detalye, dumating doon si Natalie at tinawag si Roy upang sumali sa paghahanap. Sinubukan silang sundan ni Maddie, ngunit nang muli siyang lumabas ng paaralan ay agad siyang ibinalik sa silong. Maya-maya, binalaan ni Charlie si Maddie na huwag niyang ibunyag sa ibang mga multo na kaya niyang makipag-usap sa mga tao, sa takot na maaaring pagsamantalahan nila ang kanyang kakayahang magpadala ng mga mensahe mula sa kabilang buhay. Ngunit hindi niya pinansin ang kanyang payo at sinabi ito sa panahon ng pagpupulong ng grupo, nagtatanong kung may nakagawa ng makipag-usap sa mga nabubuhay. Gayunpaman, ang ibang mga multo ay napagtanto na siya ay nahihirapan na umalis sa kanyang nakaraang buhay.
Iminungkahi ni Mr. Martin na tulungan si Maddie na mahanap ang katahimikan sa pamamagitan ng pagsusulat ng kanyang obituaryo. Sa simula, ang ating dalaga ay tumanggi sa ideya at iniwan ang grupo saka pumuntang mag-isa sa bakuran ng paaralan. Ngunit sinundan siya ni Mr. Martin at nagkaroon sila ng malalim na pag-uusap. Ipinagtapat sa kanya ni Maddie na nag-aalala siya sa kanyang ina, na ang tanging tagapag-alaga ay siya lang mismo. Naiintindihan ni Mr. Martin ang kanyang sitwasyon at hinihikayat siya na isulat ang kanyang obituaryo upang magpatuloy at kalimutan ang kanyang mga nakaraang pagkabigo. Sinabi niya na ito ay magbibigay sa kanya ng pakiramdam ng katahimikan mula sa kanyang mortal na buhay at makakahanap ng kapayapaan sa kabilang buhay. Samantala, si Baxter ay hindi pinapalabas sa bahay ng kanyang ama, na punong sheriff sa departamento ng pulisya. Kahit na gustong bumalik ni Baxter sa paaralan, sinabi ng kanyang ama na magpahinga muna siya sa kanilang tahanan. Malalaman natin na si Baxter ay nahihirapan dahil sa depresyon at iniiwasan niyang makipag-ugnayan kay Claire, malinaw na may itinatago ito. Nang binisita siya ni Claire ay sinubukan niyang palayasin siya, ngunit nang pinilit siya ni Claire na magsalita, sinabi niyang natatakot siyang matuklasan ang katawan ni Maddie. Ipinapahiwatig nito na alam ni Baxter na patay na si Maddie. Nang tanungin ng kanyang ama kung bakit nasa kanya ang telepono ni Maddie na nakita nilang wala namang laman, sinabi ni Baxter na wala siyang alam dahil hindi niya matukoy ang passcode. Gayunpaman, ipinahayag dito na ang telepono ay hindi talaga pag-aari ni Maddie. Alam ni Baxter ang katotohanan ito, ngunit hindi niya ito sinasabi kahit kanino. Sa sumunod na eksena, dinala ni Maddie si Roy sa isang storage room kung saan siya at si Baxter ay madalas na pumupunta, umaasa na makahanap ng kapaki-pakinabang. Maswerte sila at natuklasan ni Roy ang isang parte ng aktwal na telepono ni Maddie. Hindi sigurado kung ano ang gagawin dito, nagpasya si Roy na ibigay ito kay Mr. Anderson, isang guro ng literatura sa paaralan. Natatakot siyang mapunta ito sa kamay ng ama ni Baxter, na maaaring sirain ito bilang ebidensya. Pagkatapos ay sinabi ni Roy kay Maddie na hindi siya nakita ng kanyang ina na si Sandra bago siya mawala. Nang marinig ito, napagtanto ni Maddie na wala siyang konkretong alaala sa kanyang mga huling oras. Pagkalipas ng ilang araw, si Mr. Anderson ay kumilos ng kahina-hinala nang may dumating na mga asong pulis upang suriin ang silid-aralan. Samantala, nang bumalik sina Maddie at Roy sa storage room upang maghanap ng higit pang mga ebidensya, natuklasan nila ang isa pang piraso ng kanyang telepono. Gayunpaman, hindi inaasahang lumitaw si Mr. Anderson at pinipigilan si Roy na ipagpatuloy ang kanyang pagsisiyasat. Nagiging malinaw na si Mr. Anderson ay kasangkot sa isang bagay na mas malaki kaysa sa inaasahan ng sinuman sa kanila. Sa isang flashback na eksena, magiliw na inalok ni Mr. Anderson si Maddie na handa siyang makinig sa kanya kung kailangan niya ng kausap.
Pagkatapos ay binigyan niya siya ng isang barya na dating pag-aari ng kanyang ama, na inilalantad ang kanyang sariling mga karanasan sa paglaki kasama ang isang alcoholic na magulang. Dahil nahihirapan din si Maddie sa kanyang buhay, nakatagpo siya ng aliw sa mga karanasan ni Mr. Anderson at tinuturing siya bilang mabuting tao. Gayunpaman sa kasalukuyan, kumbinsido si Roy na si Mr. Anderson ay sangkot sa kanyang pagkawala kaya nakikiusap siya kay Maddie na bantayan ito ng mabuti. Desperado para sa ebidensya upang patunayan ang kanyang mga hinala, ninakaw ni Roy ang susi ng sasakyan ni Mr. Anderson. Hinanap niya ang kotse at nakita ang piraso ng telepono ni Maddie kanina. Nakapagtataka dahil hindi binigay ni Mr. Anderson ang potensyal na ebidensya sa pulisya na nagdagdag ng panibagong hinala sa kanyang pagkatao. Pagkalipas ng ilang araw, nalaman ni Maddie ang tungkol sa malagim na pagkamatay ni Rhonda sa pagpupulong ng grupo at naging malapit sa kanya. Inihayag ni Rhonda na ang kanyang guidance counselor na si Mr. Manfredo ang tanging taong interesado sa kanyang emosyonal at akademikong kapakanan. Gayunpaman, nang matanggap ni Rhonda ang kanyang mga resulta ng aplikasyon sa kolehiyo, si Mr. Manfredo ay nagalit na inakusahan siya ng pagkakaroon ng isang romantiko na relasyon sa kanya. Nang sinubukan niyang mangatwiran, nawalan ito ng gana na nauwi sa pagpatay sa kanya. Bagamat siya ay inaresto at kalaunan ay namatay sa bilangguan, si Rhonda ay hindi na nakatagpo ng katahimikan sa kanyang mortal na buhay. Nalungkot si Maddie sa kwentong ito, ngunit naudyukan na tuklasin ang higit pang mga detalye. Sa lalong madaling panahon ay natuklasan niya na ang silid-aralan kung saan niya nakakausap si Roy ay ang inayos na opisina ng guidance counselor ni Rhonda. Ang paghahayag na ito ay nagpapahiwatig na ang Split Rivers High School ay maaaring nagkaroon ng isang madilim na kasaysayan. Samantala, napag-alaman na si Baxter ay nakikinig sa pag-uusap ni Roy at Natalie. Habang nasa library, nakatanggap si Natalie ng mensahe tungkol sa isang larawang pinaskil ni Maddie sa elevator control room na dati nilang pinupuntahan. Ang larawan ay nag-udyok kay Natalie na magmadali sa lugar kung saan nakita niya si Baxter na sumusunod sa kanya. Nang tanungin tungkol sa kanyang intensyon, iginiit ni Baxter na inosente siya at may palusot siya para patunayan ito. Sa kalaunan, nagsimula silang mag-usap at sinabi ni Baxter kay Natalie na nakita niya si Sandra, na labis na nalungkot dahil tumigil ang mga pulis sa paghahanap kay Maddie. Nang maglaon ay nakita nilang dalawa si Sandra malapit sa kagubatan at sinimulan ang kanilang investigasyon. Sa paghahanap, nakita nila ang tiket ni Maddie para sa isang event na plinano niyang puntahan kasama si Baxter. Samantala, sina Roy at Maddie ay nagsasagawa ng kanilang sariling pagsisiyasat sa silid ni Mr. Anderson. Ipinagtapat niya sa kanya na isang taon na ang nakalilipas, nasangkot siya sa isang aksidente sa sasakyan, ito ay sanhi ng walang habas na pagmamaneho ng kanyang ina na nakainom. Tinawagan ni Maddie si Mr. Anderson noong panahong iyon upang ilihim ang insidente, sa takot na kunin ng pulisya ang kanyang ina.
Biglang naputol ang pag-uusap nila nang pumasok sa kwarto si Mr. Anderson habang may kausap sa telepono. Mabilis silang nagtago sa aparador, kung saan narinig nila si Mr. Anderson na umamin sa isang tao sa telepono na hindi siya dapat nagbigay ng pera kay Maddie. Nang marinig ito, nabigla si Maddie dahil wala siyang maalala na nakatanggap ng pera mula sa kanyang guro. Sa huling eksena ay makikitang nakikinig pa rin sila kay Mr. Anderson hanggang sa lumabas ito ng silid. Sa sandaling ito ay napansin ni Maddie ang isang parte sa cabinet. Itinuro niya ito kay Roy, at binuksan ito upang makita lamang ang mga itinago na pera sa loob ng dingding. Ito ay nagpapahiwatig na posible na si Mr. Anderson ay sangkot sa isang bagay na mas matindi pa kaysa sa naisip nila. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!